Good evening mga suki. Ito na yung kinabit natin kanina mga suki. Tinanggal ko yan mga suki, tapos kinabit ko ulit. Ginandaan ko kasi kung nung nakaraan nasa dulo, ngayon hindi na. Pati yung CCTV mga suki, ako nagkabit niyan. Kaya yung mga magpapa-install ng CCTV mga suki, comment nyo na dyan mga suki at pupuntahan ko kayo. Yan yung apat ng kamera niyan mga suki. Yan o, ayan mga suki, yan. Maganda yung pagka-install. Nandito yung TV niya mga suki. Ayun ang mga, yung TV niya mga suki. Oh, ito ako mga suki. Oh, yan oh. Ang ganda yan. Dati nandito yung mga paninda mga suki. Tinanggal ko dyan dahil nasa sulok mga suki. Nilagay ko dito sa dito mga suki. Yun. Nilagay ko dito mga suki kasi maganda tignan dito mga suki. Pagpasok mo mga suki, mahawakan mo agad yung mga sapatos na gusto mo mga suki. Yung pang jogging mga suki. Pang pamasyal mga suki, pwede din yan. Lahat ng klase mga suki, wag lang yung wala dito mga suki. Ang hanapin mo, wala talaga dito mga suki. Ano. Leather shoes. Ayan. Kung gusto niya lang mumurahin mga suki, meron nga dito ito mga mumurahin lang yan mga suki. Yan. Take 300 lang yan mga suki. Yan yung mga pambabae yung mga suki. Yan o. Pinaubos na lang yung mga suki kasi mga old stock na yan. O ito yung Crocs natin mga suki. Crocs. Yan. Dito lang yan sa may Central Signal Village mga suki, Taguig City, Lawson Street. May Jollibee mga suki. Magkita-kita na lang tayo dito mga suki pag gusto nyong bumili mga suki. May discount yan. Lahat ng klase mga suki. May discount yung mga pambata namin mga suki. Na lang yung ibinalot ko na lang sa plastic kasi pagdating ng mayari, ibibigay na lang natin mga suki. Yan o. Yung pang kids natin na shoes. Yan. Pambabae naman ang mga shoes. Yan. Mga pambata. Yan. Yun mga suki. Yan. Yung mga pagdating sa mga bag natin mga suki. Yan. Pampasok. Pang-travel. Meron din mga suki. Yung mga pang-travel natin. Yan. Assorted dito mga suki. Tapos itong mga guma natin na mga shoes mga suki, pampasok. Mapasok ka sa Mang Inasal, Jollibee. Yan ang ginagamit ito yung mga doll shoes natin mga suki. 300 lang yan. Yung may takong 500 mga suki. Yan.
500. So mga suki, diyan magtatapos ang ating video. Sana ay nagustuhan nyo. Alam nyo na ang gagawin mga suki pag gusto nyong bumili. Bumili na kayo mga suki. So what's up mga ka-over? Diyan lang muna. Magandang magandang gabi. Bye-bye.